Yan guys, oh. Ay. Yan guys, ang aking mga basura na pinagupitan ng ating mga lemon at orange at yung ano ba yun? Pako. Tapos guys, yan naman yung ating, tingnan nyo, puno-puno siya ng eggshell. <laughs> Ginagawa natin yung pataba. Pinatutuyo. Tapos yung ating magandang halaman. May maliit pa tayong papaya. Ayan. Ayan. Ayan, gugupitan din natin yan bukas naman. Ayun pa yung ating papaya. Ay, ating bayabas. Tapos ito yung ating pangtanim na sili. Ready na guys. At ito yung ating <laughs> malikabok. Ito yung ating figs. Oh. Hinog na siguro ito. Ay, hindi pa. Ayan, ang laki ano guys. Ang dami. Ayan. Marami din yung akong pananim yan. Yung sa kabila, yun yung maliit na figs. Ayan. Hindi lumalaki yung ating jade. Tapos itong gabi, hinilabas ko ka nung last week nung nag-snow. Ayan oh, muntik na. Kamuntik na. <laughs> Pero ito, ang ganda. Ang daming bunga guys. Sa amin sa Polillo, ang tawag dyan ay upling karabaw. <laughs> Dito naman ay figs. Ayan. Tour ko uli kayo sa aking halamanan. Ay. Ayan. Yung tanim ko guys na jade. Mamatay, ewan ko. Pero ito yung, ayan ako tinitingnan dito sa baba. Ayan o. Oh. Ayan yung jade oh. Nam- namamayat, too much water siguro yan. Oh, may pinya tayo ditong payat. <laughs> Tapos ito naman yung ating sibuyas. So, malaki-laki na. Okay lang. Tapos ito yung ating bayabas. Ayan. Galing sa buto.
Ito, kailangan chap-chapin natin kasi parang bumulaklak. Pag nilagay sa labas, bubulaklak na yan. Ayan guys, oh, may sampalok ako maliit. Namatay yung malaki. Ayan naman, meron na ulit. Tingnan mo guys ang aking poinsettia. Ang dami pang bulaklak. April na ngayon. Oh, ito naman yung ating jasmine o rosal. Ito yung ating sahod. Anong tawag niyan? Ang aking magandang halaman. Oh. Ang laki-laki ng dahon na yan. Ito yung maliliit na succulent cactus. Ito guys, nagpapatubo ako ng kamatis, ampalaya. Ayan. O, sinong may gustong saging? Marami ng anak ang saging ko. Ayan. Ayan, ang poinsettia hanggang ngayon. Ang dami pa. O, di ba? Dami-dami pa niya. Oh. Ito yung dragon fruit. Pero ililipat ko siya sa malaking paso kasi masyadong maliit yung paso. Eh, siguro next year, pag malaki ang paso niya, bubunga na yan. Pero ito nakakatuwa guys. Ang aking poinsettia. Ah, alam ko na. Ilalabas ko na pala ito. Ayan pa yung ating mga halaman. Oh. Hmm. Ayan, regalo lang guys ng birthday ko. This is the best. Matagal na guys yan. Regalo lang din, cactus. Tapos ito yung aking bay leaves. Oh, di ba malaki ng bay leaves? Ilalabas ko kaya ito guys. Kasi siguro pwede na to sa labas. Ayan, another kind of ano, uh, figs. Guys, madali lang itong labas. Tingnan nyo guys. Hatakin ko lang yan. Madali lang yan. Pakita ko sa inyo. Guys, ipakita ko sa inyo. Ngayon, malaki na itong puno. Ito ano. Madali lang guys itong hilahin. Ayan. Kasi may gulong yung paa. Pinapatungan niya. Ayan. Ilalabas na natin ito. Ayan.
Wala pa guys, bunga to. Ewan ko bakit late siya namunga ngayon. Siguro nagagalit siya sa akin kasi lagi kong ginugupitan. <laughs> Lagi natin binabawasan. Tulad ito. Matanda na kasi guys. Hindi na gano'ng bumubunga. Hmm. Tanggalin natin yung mga sanga-sanga niya. Pero pag, pag ano guys, pwede itong patubuin. Madali siyang patubuin. Sasanga ito guys, tapos bubunga siya ng madami. Yung mga maliliit na sanga, tinatanggal na natin para sumanga ulit siya ng bago. Tagal na ito, mga siguro fifteen years na ito. Duma, nung nag-start ako dito, nandito na to eh. Kasi noon ang haba-haba niya. Pinutol ko, pinutol. Kaya dito sa ibaba guys, hindi naman bumubunga eh. Nakakatakaw lang siya ng ano, ng pampataba. So ito, pantanim ko din oh. Tatanggalin natin ang mga lumang sanga na hindi tumu-, lumu-. Ito, pwedeng ibabad na. Ito, pwedeng babad natin. Tutubo ito. Kaya lang para namang hindi siya healthy branches. Ano, but subukan natin. Babad na natin siya.
Ito guys, may ganito siya kasi pag may bunga, kinakain ng ibon. Kaya meron siyang pantakot. Ayan. Dalawa. Nilalagyan natin yan. Meron pa dito. Tatlo siya. Kasi guys, pag ano, naku, hindi ka aabot sa bunga niya. Ito. Ilalagay natin ito isa sa likod. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Ganyan na siya. Ilalabas natin dyan. Tapos ito pwedeng ilagay natin guys dyan ng dikit-dikit. Diba? Ito kasi sama niyan. So, eh, pwede nating isama siya dyan. Para hindi na siya bubuka. Ayan. So, konti na lang yung dahon niya. Pero pag, guys, pag inilabas mo to, dadahon siya ng madami. Katulad ng isang madaming bunga. Thank you guys. Update ulit tayo.